Hello guys, good morning guys. Amo na guys ang akwaya na guys oh. Tag-as ko guys, kaya sa dito guys oh. Dagko ka na guys oh, dagko kayo. Na, dagko ibutang na mo na guys sa buya. Sa buya na ning ang PC oh. Mo pa mig buya. Kana pa amo na mo hala guys, amo tagbong guys sa lawod guys oh. Grabing PC ni guys oh. Para sa lawod no. Kani siya po siya guys, ang kani po kani pong kwayan guys. Amo po ni siya guys i sa isig kilid sa buya aning foam. Amo na siyang ibutang sa kwan then higtan. Ang PC is tunga, may bangag mas tunga. Amo na sa obra sa buya guys, amo na siya guys. Oh. Amo na siya. Oh. Ah, ang PC amo na guys, oh, mo obra na guys. Ah, amo na siya guys. Amo na siya. Yan. Oh, maraming pisi na guys oh.
Tanawa kapila singanan nga ang mga manok.
Marami pa nga guys oh. Ito, guys oh. Ah, pisi na guys oh. Kani siya guys. Muna siyang ring guys kini. Ang kaning tumoy pa ni guys, dito na higot ang buya. Kani siya guys. Kanang pising daghan na diri sa higot guys. Muna siya guys ang pundo sa tubig lalom. No, pilang kalalom sa tubig muna tong karon sa pisi. Ana siya bato guys nga pamatong atong mag lalom hug lalom pundo. Oh, ana siya guys ang buya, ang pundo ka og buya muhulog kag buya muna siya guys. Oh. Maraming pagkapisi na guys. Marami to. Yan. Maraming pagkapisi to. Sa kadaghan mga na guys, payaw, buya, sa guys. Pangalan sa siya guys magpagkulog. So Kompleto na guys, trabaho lang tamo na lang trabaho na namon na guys. Mga kadlaw. Muna po may masa og pondo. So ang mga obran guys, buya na lang og maglagkot anang ring guys nga tawag na siya guys, hulubadan. Da hubado naman ang PC guys nga ilisan sa buya pag ariya. Kaya ang buya man ay buya guys nga ipagawas, ang buya na po ipasulod. Duha na ka buya gamiton guys, ang isa pagawas, isa ipasulod nimo guys. Muna pag ariya. Ana siya guys, mga payaw. Okay guys, nandito na lang guys. Thank you guys sa nanonood sa mga videos ko. God bless. Ingat kayo palagi. Bye-bye.